Alam nyo ba guys kung saan kami naroon?
Sabay biglang pinaharurot.
Andito kami sa truck.
Naku, nauna tayo.
<laughs> Andito kami guys sa truck oh.
Napasama tayo sa mga sasakyan.
Ayan oh, kami ay pupunta ng Kulong-Kulong.
Sino yung mga kasakay doon?
Ayan, stop ng barangay.
Sila mo, ano? Sila Mali, no? Andun, oh. Sila, sila Mali. City.
Ayan oh.
Sabi ko ba
Ayan pa yung pick up na yan. Ayan, may mga sakay pa rin yan.
Yaya.
Ayan, dito talaga kami tinukas sa truck. Kami dadalhin na doon sa basurahan at kami tatapon na doon. <laughs>
Ano naman kasi may sasakyan? Si Utnog, nasaan na kayo? Kapitan.
Ayan na guys.
Bawal mo kasi ang bata eh. Bawal bata, bawal asawa. Pati masama-sama.
Ito na lang asawa ko at
Hindi pati masama-sama ang asawa ko.
Ayan, tatatlo lang kami dito guys.
Ano ba yung mga sasama?
Ah. Yung iba ay dyan sa pick up na yan sasakay at yung iba naman ay may mga dalang uh, kani-kanilang motor.
Ayun. Tagamlan, tagamlan. <laughs>
<laughs> Isang content din ito. <laughs> Ayan na guys.
At mag-picture.
Ah.
Ay.